Video mag-redeem ko kay Madam Charm sa halagang fifty coins. So, isending na nato. Ayan na siya.
Ay, basig fireworks ha.
Dili na. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang cute. So, thank you so much for watching. Yung kay Team Hiport ng twenty coins.
Man maagwantag kagaton.
Ayan na siya. Tapos, sending. Ayan na. Agoy, loading. Oh, ayan na, tik-tik.
Si Ala.
Oh, tik-tik, ayan na.
I-type ra man ning imo. Ah, kano sa na siyang sugod? Gihapon. Kano sa gani ni nagsugod ay Des?
Nana, tik-tik, oh, tik-tik, nana. Tik-tik, oh.
Okay, okay.
Lah, ka-cute didi ani, oh.
Taon-taon na ni niya kay one thousand naman lang iyang kuan.
Ayan, thank you so much for watching.
Nakuan. Mm. So, unsa may kuan ani seven days?
Mag-trade ako ngayon kay Team Hiport. Dito ako ngayon sa fifty. Ayan.
Oh.
Dito ako ngayon.
Nakuha na niya iyang kuan?
Dito, oh.
Ang unsa?
For today's video, nanghatag si Tiktik, kinaka one million siya nanalo.
Screenshot ay.
Madam Charm, may na kay na-screenshot dito kang Tiktik naka one M?
one million one hundred sixty thousand. Kumplituha oy.
Ayan guys, nanghatag si Team Hiport.
Ayan, na-screenshot na na oy.
Thank you kadago sa mga ulo for today's video. Ay, alhamdulillah, inshallah, amin. <laughs> Allah.
Dari thank you, be.
Thank you, thank you so much. Ayan.
Thank you, Mitchell. Hello, Mitchell.
Thank you so much. Ayan, o, oh, kadaghan niyang gipanghatag. Mashallah, mashallah. Thank you so much. Ayan. Thank you po so much. Thank you for watching. Today's video, nandito ako ngayon sa panel ni Madam Charm.
Bawi, bawi ang fireworks.
So, nakabigwin ako ng thirty-five coins ako.
Ngano ba kasi Lili nagamakasap man?
So, i-click ko na naman siya ngayon.
Mamali na po na.
So, ito, mag-spin na naman tayo.
Naan na sa nag-video na po ni. Unya i- i-apil na diha ang picture ba? I-send to all. Mamali naman po na, malablab naman po na.
Karon na. Ayan, nag-spin ako.
Hala tik tik, hala tik tik.
Tayo ngayon, di ba, withdraw now, exchange points for coins. Dito tayo pupunta sa exchange. Ayan. Tapos ngayon, mayroong five two three five. So, enter the verification code. So, enter natin. Isulat natin ang five two three five. I-repeat natin, five two three five. Exchange coins natin. Confirm. Ayan. Ah, ito yung ating number dito. So, ito na. Ayan, entry. Ulitin natin.
Ayan. Okay, succeed. Uh, yun, nandun na. Andun na yung at
Po, ganun lang po kasimple dito sumali sa Kapopo Apps. Ayan, mag-live lang kayo ng one to three hours at may points na kayong ibibigay sa inyo. Tapos ngayon, uh, mag, sabi ko nga sa inyo, pag umupo kayo dun sa tatlong parang corona is another kayo dagdag ng one to two hours or three hours lang, eight hundred points ang nandoon. Ngayon, uh, pwede kayong umupo dyan sa mga sinasabi ko sa inyo, sa mga panel, kung sa inyo nagpanel sa inyo, sa mga kasamahan yung agency. Kagaya kanina sinabi ko sa inyo, nanalo si Team Heport ng one M. So, namigay siya ng tag twenty coins sa amin, lahat ng mga nandoon. So, thank you so much sa iyo, Team Heport. Maraming salamat and thank you so much. And maraming salamat po. Mga kapupo, dali na. Live lang kayo, one to two, three hours lang. Tiyaga-tiyaga lang dito dahil makakasahod kayo. Thank you so much.